Inaano mo ako maano sa ilalim.
Ito pala yung isa. Ah, dito sa kuan, no?
Eh.
Sa isa pa, sa isa muna. Di, sa isa mo idadaan.
Wow.
Hi guys, welcome back to my vlog. Guys, for today's video ay updated muli tayo sa ating mga ginagawa dito sa project na to sa Cainta. Ayan. At ipapasilip na naman natin sa inyo yung ating mga ginagawa dito sa, guys, sa building na to. Ayan. Ipakita ko muna sa inyo yung, yung site ng aming ginagawa. Ayan. Tayo pala ay nasa tuktok. <laughs> At yung area natin ay mayroon tayong area na exterior. Ayan, sige guys. At kung bago ka pa rin lang sa channel ko na Padpad, ay huwag nyo naman kalimutan i-subscribe. I-hit nyo na guys yung notification bell para updated kayo sa mga bagong upload na video. Ah, guys, yung ating page, Chard Serrano Vlog. Paki-follow na lang guys. Ay guys, tara, samahan nyo ako. At papasilip natin sa inyo yung ating mga area dito sa ginagawa nating building na to sa Cainta, Rizal. Tara guys!
A few moments later.
Inaano mo ako maano sa ilalim.
Ito pala yung isa. Ah, dito sa kuan, no?
Eh.
Sa isa pa, sa isa muna. Di, sa isa mo idadaan. Diyan o, sa taas, ipatong muna dyan sa ibabaw. Yan, yan. Di, diretso mo lang kay Liit.
Yan. Mama pre ah.
Yan, sakto yan dyan, oh. Diretso mo muna doon sa iyo, Liit. Sa dulo.
Yan, ito guys yung isa naming area, panibago, fourteenth floor. Ayan, nag-overtime, pa-overtime tayo dahil sa ay may nahabol tayong due date para sa pagbubuo. At nagsusokalo muna tayo ngayon guys. Ayan, pa-overtime tayo. At ito yung karpintero kung hindi malaman kung ano, pa-, paano pagpako. <laughs> Ayusin mo yan, boy. <laughs> Ito, kaya kung kayo magpapagawa ng sokalo, kontakin nyo lang to. Si Robotic. Tek, oh. Kaway ka nga dyan, Tek. Uy! Tek! Tingnan mo ba? <laughs> May yangis ito sa <laughs> camera, guys. <laughs> Natawa na kayo ko. <laughs> Ayan, guys, ta, yeah. Hawakan natin yung ginagawa niya. <laughs>